Alright mga kapatid, nandito na naman po tayo sa isang reaction video. May panonoodin tayo galing sa Pinas News Insider. Nasa description niyan, i-subscribe niyo yan dahil nag-aatid po yan ng balita patungkol po sa ating Pilipinas kung mahal. Ito ang title na ating bibigyan ng reaksyon at opinion. BONGIT sumuko na. Oy, sabi ng ganon dito sa ating pinanonood. Sandro kakasa sa hair follicle test. O ay, bumigay na. U S B hawak ni Imee tatapos sa palasyo. Yan. Ibig sabihin siguro magkakaroon na ng katotohanan lahat o ibubunyag na palalo. Kasi ang laki ng, ang laki talaga ng ginawa ni Madam Imee. Kung ready na kayo mga kapatid, simulan na natin.
Kung gusto nyo naman ng mura na at mabilis na internet, nandito na ang Fiber ni Juan. Maaasahan, kaya tawag na. Baka meron na sa inyong lugar ang Fiber ni Juan.
Alright, maraming maraming salamat sa Fiber One. Siyempre habang nagsisimula ho tayo, pinapakinggan nyo po, mag-like po kayo dyan at mag-comment ng Duterte pa rin. Okay, simulan na natin dito.
Ito ang balita ngayon, trending at pinag-uusapan ngayon sa mundo ng social media. Ang di umano'y balitang matapos naglabas ng bombang statement ang presidential sister na si Senator Imee Marcos tungkol sa kanyang kapatid na kasalukuyang presidente ngayon na si Bongbong Marcos na di umano'y gumagamit ito.
Yeah. Ah.
Kaya naman Senator Imee Marcos at Sandro Marcos hindi na nakapagpigil pa ang dalawa at tila nagkasagutan na.
Ha. He.
Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lamang sa aming channel, please huwag kalimutang mag-like, subscribe at i-click ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng bagong video na i-upload namin.
Oh. Yeah.
At eto na nga mga kababayan, ayon pa sa inilabas na balita ng Balita Ngayon, hindi ito asal ng isang tunay na kapatid, Sandro Marcos.
Namin. Hmm.
Sa gitna ng sunod-sunod na pagsabog ng mga revelasyon ni Senator Imee Marcos laban kay Marcos Junior, Liza at Sandro, ibinahagi ni Sandro ang bigat ng kanyang hinanakit matapos ibulgar ni Imee ang kanila umanong bisyo.
Ha.
Sa lahat po ng binanggit ni Senadora, walang basihan, walang katotohanan.
Ha. Oh. Walang katotohanan. Ay, di magpaano kayo? Magpa-hair follicle test kayo, puro dakdak. Di ba, no? Oh, ito, oh, ito, oh, para malaman nyo, oh. Di ba? Ganun, oh, ito, hair follicle test namin. Negative kami lahat, hindi kami nagdodroga. Ganun lang yan, dali-dali eh. Maniniwala talaga kami at ikakalat namin na negative itong mga Marcos. Di ba? Kung si Madam nag-react kami sa mga sinabi niya, eh di magre-react din kami pag nakita namin negative kayo. Walang problema yun. Marcos kami, sige. Oh, sinungaling pala mga Duterte. Hindi naman pala nag, naggaganon sila eh. Oh, eh di kakalat namin. Kaso ngayon, kapag walang uh, ay, hair follicle test, Walang test? No, no, wala rin. Di ba? Kaya, kailangan meron din kayong pasabog. Eh kung wala, paano yan? Ang basehan namin muna sa ngayon, halos lahat po kasi ng nagsasabi sa inyo na ganyan kayo at yung mga korupsyon, halos nagtutugma nga lahat eh. Tapos sasabihin nyo walang connection. Wow! O, play tayo mga kapatid. Ay, sa mga nagko-comment dyan, maraming salamat ha. Sisikapin ko pong pusuan kapag mahaba mga comment nyo, sige, habaan ko rin ang sagot ko. Yung mga ganyan. Lahat po ng inyong inai-, hinaing sa comment section, papansinin natin yan. Hanggat kaya, di ba?
at walang magandang idudulot sa bayan.
Mm.
Unquote. Kasunod ng pahayag ni Sandro Marcos ay bumuelta at hindi na rin nakapagpigil si Senator Imee Marcos at buwelta pa niya.
Ah. Mm.
Imee, may hamon kay Sandro matapos ang matitinding padutsada ni Majority Leader Sandro Marcos na nagdulot ng espekulasyon sa publiko, kabilang na ang usap-usapang hindi tunay na pamilya si Senator Imee Marcos.
Mm. Ah.
Agad
Oh, eh, ano ngayon? Halimbawa lang to. Oh, ano ngayon kung hindi tunay na pamilya? Halimbawa lang. Oh. Eh ano ngayon? Eh yung binunyag niya mas matindi. Hindi tunay na anak versus nag naggaganon yung buong pamilya. Ang laki. Eh ano ngayon? Ang laki ho ng diferensya. Hindi tunay na anak versus napakalaking issue. Eh ano ngayon? Ganito sasabihin namin. Hindi pala tunay na anak si Madam Imee. Nagsisinungaling siya. Ganon. Eh sabi ni Madam Imee, sige magpapa-D N A test ako. Magpa-hair follicle test sila. Ah. Tsaka kita-kita kay Madam Imee mula noon pa. Makikita mo talaga yung pagka-Marcos niya. Di ba? Si Sandro, nakikita nyo ba ang pagka-Marcos niya? Eh di kung sige, eh di wow. Kapag hindi, eh di magpa-D N A test din siya. Oo. Ganun yon. Kasi si Madam uh, V P Sara, sinabi, sige, oh, si V P Sara daw, eh, baka may diferensya sa pag-iisip, no? Eh si magpapapsychiatrist, psychiatrist, ano ba yon? Nakalimutan ko na. Kahit spelling, di ko alam yun eh. Psychiatrist uh, test, basta ganon, no? Oh, o sige, papayag nga si V P Sara eh. Basta magpa-drug <laughs> test din kayo. Oh, may magko-comment na naman doon. Noon pa, nagpa-drug test na. Hindi. Hair follicle test. Una yun. Ngayon, pumapayag naman si V P Sara eh. O ngayon, si kapatid mismo, si tita. O, si tita na, si tita. Pumapayag siya, sige, D N A test ako, magpa-hair follicle test kayo. O, alam nyo, ginigisa nyo yung sarili nyo sa sarili nyong, ano, kayo na rin mismo ang nagigisa sa sarili nyong mantika. Bumabanat kayo, bumabalik naman sa inyo yung banat. Eh ano ngayon, kung halimbawang ampon o halimbawang hindi anak o anak, eh binulgar eh. Matagal na sa Marcos yan eh.
Kahit yan hindi Marcos, matagal na siyang nasa Marcos, kitang-kita niya pa rin pamilya niya. Patunay lang yan. Halimbawa, para sa akin, ano, para sa akin. Para sa akin, patunay lang yan kapag ka ikaw ay nag-i-illegal powder, wala ka na sa tamang pag-iisip. Mismo yung tita mo, binabastos mo na. Oh. Maganda ba yon? Ha? Ang ganda nga ng pagkasabi niya nun sa ano, Iglesia ni Cristo eh. Ading, di ba? Kapatid pa rin, nakababatang kapatid. Umuwi na, magpagamot na. Concern pa rin. Eh si ate ni, base ho sa kanyang sinabi, ano, ni, ni Senator Imee Marcos. Sabi niya, si kapatid na daw niya, si kabsat niya, si ading niya. Nagsabi, magbabago na, hindi na raw ano. Pero ilang beses niya niloko yung kapatid niya ayon sa sinasabi ni Madam Imee. Ilang beses niya na sinabing hindi na mauulit o uh, hindi na raw siya gagamit. Oh, ilang beses na yon, naniwala nang naniwala itong si kapatid, si Manang. Hindi si Manang Claire ha, iba yon. Manang sa salitang Ilocano, ate. Eh si Manang Claire, iba rin yon. Tagalog talagang Manang yon. Naman, naman, naman. Magkaroon ka naman ng respeto sa tita mo, di ba? Eh kung totoong gumagamit, eh sa akin lang ha, kung totoong gumagamit, eh hindi mo talaga rerespetuhin. Kasi pag naggaganon ka, wala ka sa tamang pag-iisip eh. Di ba? O, ay sundan, sinundan lang ni Madam Imee yung sinabi. O sige, magpapa-D N A test ako, magpa-hair follicle test kayo. Oh. O ano ngayon ang sasabihin mo? No, no. <laughs> Yan ang sinasabi, bumabalik sa inyo, mga kapatid. Tuloy ho tayo, ano?
Na bumwelta ang senadora nang may dalang mabigat na hamon.
Ah.
Diretsahan niyang sinabi, gustong paingayin ni Sandro ang usap-usapang hindi ako tunay na kapatid.
Hmm.
Isa lamang ang solusyon at sinundan niya ito ng kanyang hamon.
<laughs> Ah.
Magpapa-D N A test ako. Magpa-hair follicle test sila.
<laughs> Alam nyo, alam nyo, kung totoong tita, itong si tita, para sa akin, pambabastos yun, nasasabihin mong hindi tunay na kapatid. At kung totoo yung sinasabi ni Madam Imee doon sa pagbubunyag niya na sila ay nag-i-illegal powder, sumisinghot, no? Sinabi na kasama maging anak, et cetera, di ba? Kung totoo yon, tapos gaganunin mo yung tita mo, malaking bagay na kabastusan yon. Di ba? Gumagamit ka na, bastos ka pa. Pero kung hindi totoo lahat ng mga sinasabi ni Madam Imee, kakampi ako sa Marcos. Kakampi ako, hindi naman pala totoo eh. Basta magpa-hair follicle test lang po. Eh, ba't kami magpapa-hair follicle test? Bakit? Patunayan nila na kung magamit kami, ba't kailangan namin magpa-hair follicle test? Eh, yun na nga lang ho yung paraan eh.
Para maging malinis kayo sa mga paningin ng mamamayang Pilipino, magpa-test ho kayo. Pero hanggat merong no, no. Di ba kay Raffy Tulfo, naalala nyo? Yung, uh, anong tawag dito? Yung mag, pag nagsisinungaling ka, liar, de, liar de, detector. Le, detector test. Liar detector test. Lie detector test. Liar ang putik. Di ba? Ngayon, pag hindi ka nag-lie protect, nag-lie detector test, ibig sabihin, natatakot kang malaman na nagsisinungaling ka. Di ba kay Tulfo, may ganon? Kung ayaw mo magpa-lie detector test, ibig sabihin, matik na, di ba? Tapos gagamitin mo yung karapatang pantao, karapatan namin na hindi magpa-lie detector test. Ganon din sa hair follicle test, may karapatan kami, karapatang tao na hindi kami magpa-lie detector test. Ay, lie detector test. Magpa-hair follicle test, karapatan namin yan. Basta kayo, patunayan yung gumagamit kami. Yon. Ngayon, kung hindi talaga gumagamit, kakampihan ko ang ano, Marcos. Ngayon, sinungaling ka pala, Madam Imee. Oh, ganun lang na tayo. Matitino pala mga Marcos eh. Bakit hindi natin kampihan, di ba? Ganun yon. Pero, ang isang ating nag-aalala, nakikita ko sa kanya. Nag-aalala siya, mamin. Oh, yung kapatid ko, ganito na nangyayari. Di ba, may dugo-dugong ngipin, tapos iba na siya kung magsalita na lagi nating inuulit. Biruin mo, katatanim lang nung gusto mo, anihin na. At marami pang iba. Kung ano-ano mga pinagsasabi, mananagot, mahihiya. Oh. Hanggang ngayon, wala naman nangyayari. Kawawa si... Si... Whenever I sing boys and girl, na da di dang bong nani. Hindi ko ito replay ha. Hindi ito replay. <laughs> Inuulit ko lang yung sinasabi ko na kawawa si Jose Mari Chan. Kasi nga, moment niya kapag ka December na eh, November, December. Pagka bear season, moment niya na. Marami ka na dapat maririnig ngayon ng mga tumutugtog sa mga mall. Meron na ba? Meron pa naman siguro, no? Tumutugtog sa mga bahay, mga nagpo-post ng mga Christmas. Paano magki-Christmas yung mga tao? Eh, kung napapansin nila, paano magsasaya ang buong sambayan ng Pilipino kung yung mga balita ay puro pangungurakot? May half na saya, pwedeng magsaya. Pero kung kapag uh, napapansin mo puro balita, puro pangungurakot, mga kaya mong magsaya ng one hundred percent? Pwede siguro eighty percent, seventy percent, fifty percent. Pero minsan naiisip mo, grabe siguro mag-Christmas yung mga heavy ngayon. Wow! Whenever I sing boys and girls, panadi ng Jaiwani, sila ay nagda-drugs, sabi ni Senator Imee. Kung hindi naman totoo, Ba't hindi magpa-hair follicle test? Yun lang ang patunay na hindi kayo adik. Okay, mga kapatid. Alam nyo, nagpapatawa lang tayo or lagyan lang natin ng konting parang ano bang tawag dyan, sense of humor. Pero may, may pinupunto ako dito. Kung talagang wala kayong ginagawang masama, si Tamba o si Romualdez, imbestigahan ninyo. Wala namang masama eh. Eh di kung totoo, totoong wala siyang kasalanan, eh di wala. Pakita nyo sa publiko na iniimbestigahan ninyo. Problema ba yon? Si Zaldy Co, hindi na uuwi yun. Bakit uuwi yun? Eh, magiging airport yun. Ay, awanan na. Naging airportan. Eh, tuloy na muna natin mga kapatid, no?
Ang patama
Pero mas masarap pakinggan yung ano, yung Never Rising Boys and Girls. <laughs> Mga kapatid. Hindi, comment kayo dyan mga kapatid, Duterte pa rin. Okay, pagpatuloy natin.
ni Imee ay malinaw na tugon sa tono ng pahayag ni Sandro na nagtapos sa linya. Hindi ito asal ng isang tunay na kapatid. Unquote. Saan nga ba hahantong ang mainit na bangayan ng pamilyang Marcos na tila naging teleserye na ayon sa ilan, tila isa na itong senyales na nagdudulot ng hindi maganda pamamahala sa ating gobyerno? Kung sila mismo na magkadugo ay hindi nagkakaisa, ano pa kaya ang ilan na nasa gobyerno na mayroong kanya-kanyang pansariling interes? Nakakalungkot isipin na mga kapwa natin Pilipino ang siya rin palang gagawa ng ikalulugmok ng bansang Pilipinas.
Pag-usapan ho natin itong ano, itong nangyayaring hamunan ni Imee Marcos at ni Sandro Marcos. Pinapalabas ata ng mga uh, aso or mga alagad ni Marcos na itong si Imee po daw ay ampon.
Shout out, Kuya Jay. Love you.
Naku po. Akala, ala, akala ko dati ang ampon si Marcos kasi pro, pinoprotektahan niya yung mga makakaliwa.
<laughs>
Akala ko anak siya ni Joma Sison. Yung pala eh, si
Alam nyo, speaking of makakaliwa, dati kasi may balita sa S M N I News or sa, nakalimutan ko na eh, sabihin na lang natin hindi totoo itong sinasabi ko. Kasi walang katunayan eh. Pinababa ni Marcos, parang ano eh, parang dati maka-Marcos pa ako noon eh, maka-Marcos pa ako noon eh. Pinababa ni Marcos yung mga makakaliwang grupo, yung mga N P A. Tapos binigyan niya ng mga reward, may parang fifty thousand, one hundred thousand, tapos may pabahay. Ngayon, tulungan niyo po ako. Sino nang nakapanood sa inyo ng balita na yun dati? Na nagbigay siya ng pera or reward sa mga sumukong N P A, sumukong mga makakaliwa, tapos binigyan ng pabahay o one hundred thousand.
Tapos, habang nagre-reaction ako, syempre, maka-B B M tayo eh. Oo, tama yan. Maganda nga. Kasi nga, talagang uh, yung mga makakaliwa, maganda yan, buti na pababa. Ngayon, yung reward, inisip ko, ay, paano naman yung mga loyal na Pilipino na hindi kumakalaban sa gobyerno? No? Yung mga ibinubuwis yung buhay nila para sa mga makakaliwang grupo. O hindi naman kayo yung mga nabiktima ng mga makakaliwang grupo. Wala ba silang reward kasi sila talagang Pilipino? No? Inisip ko, yung, yung pagsuko nila, okay naman siguro mabigyan ng fifty thousand, one hundred thousand. Siguro okay yon, pero biglang napapaisip lang ako, lumalaban yun sa gobyerno eh. Tapos binigyan mo pa ng reward nung sumuko. <laughs> Oo, pwede, pwede. Pero iniisip ko, paano naman yung mga Pilipino na pure Pilipino talaga sila or mga sundalo na lumalaban talaga? Yung mga sabihin na natin nagkaroon ng mga damage, that binabalita kung ano, di ba, na nakipagratratan sa mga N P A. Dapat may reward din sila, di ba, ng mga one hundred thousand, two hundred thousand, yung mga pamilya nila, di ba? Yun lang, naisip ko lang ha, naisip ko lang. Correct me if I'm wrong. Sige nga, comment po kayo. Dapat pa ba na kapag sumuko yung mga N P A, dapat ba talaga bigyan ng one hundred thousand o kaya pabahay? Dapat ba? O baka bigyan lang ng konting pera. Dapat mas malaki doon sa mga, mga loyal sa ating, uh, bansa. Yung mga hindi pasaway, di ba? Ibigay sa mga sundalo, sa mga pulis na talagang binubuwis yung mga buhay para labanan yung mga N P A. Yun ang para sa akin. Pero kung bibigyan ng reward itong mga to na ganong kalalaking halaga, wow! Hindi, napanood ko kasi dati yun. Pero hindi ko siya kayang patunayan na walang ebidensya na eh. Matagal na kasi yun eh. Panahon pa ata ng kasisimula pa lang ni P B B M. Yung mga point na namigay si P B B M at si V P Sara ng uh, ayuda, silang dalawa pa lang nun. Eh, nakalimutan ko na. Basta ang mga banda doon. Yun. Eh, yung mga sumukong mga, ano, eh, dapat wag naman ganun kalaki ang reward. Yun lang ho, naisip ko lang. Mali ba ako? Ako lang ba nakakaisip na dapat, dapat hindi ganun kalaki? Pucha, pabahay pa. Ang sarap pala maging N P A tas bigla ka susuko. Alam nyo, pinupunto ko, hindi maganda ang desisyon ng Pangulo kapag ka totoo yung sinasabi ni Madam Imee na siya ay nag-i-illegal powder. Yun lang. Kasi pag nagaganon ka, matino pa bang pag-iisip mo na yung katatanim, aanihin agad? Yung mga ganun ba? Sorry kung mali yung ako. Ako, ako na nagsusorry kung mali yung uh, magbibigay sila ng one hundred K sa mga N P A. Tama naman pala. Eh, di tama. Pero para sa akin kasi parang mali eh. No? Comment kayo dyan mga kapatid, no? Ano masasabi nyo dyan? Babasahin ko po yan. Re-replyan natin yan.
Si Imee Marcos pala daw yung ampon.
Hmm.
So, yun nga, eh, ang hamon ni Imee Marcos, eh, magpapa-D N A test siya, eh, magpa-hair follicle test muna itong mag-ama.
<laughs> Oh, sabi siguro ni Presidente o yung ibang mga kapatid, ba't mo kasi sinabing ampun? Magpapa-D N A test daw, oh, tapos tayo magpapa-hair follicle test. Sira ulo ka kasi, ba't mo ba binanggit yun? <laughs> Baka ganun lang, baka ganun lang. Okay, wala na po tayong oras. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang dito na lamang po. Huwag niyo kalimutan, no? Pumindot po kayo ng like. Ah, pag nanonood po kayo, isang pindot lang ng like. Yan. Para nyo na akong kinukurot nun. Hmm, eto sa'yo. O, ayan. Meron din po dyan super thanks doon sa mga nakakaluwag-luwag. Pamasko nyo na po sa akin yun. Dahil ang liliit ng views ko. No? May alikansya ako, sira. O, yun o. O, sira. Kaano lang laman itong alikansya ko? O. Wala, konti. Maliit lang to mga kapatid. Kahit super, super chat. Dadaanin ko sa biro pero totoo. Liit lang views natin eh. Nasira kasi nagpalit tayo ng name. X-Crew to Deng T V. Sa mga nakakaluwag-luwag yan, pindot lang ng ganun. Maraming salamat po and mabuhay tayong lahat. Basta, lagi ko kayong palalahanan, dun po tayo sa totoo.
Oh my God, we're back again. Come on. Now let's get down to business.